Nandito ngayon si Tatay Gimmy at nagpunta tayo ngayon dito sa F Sapang Palay.
F C Home Sapang Palay. One set. Yan.
Yan. So ngayon, titingin tayo ng atin magiging service dito kung ano po yung atin magustuhan.
Available sa atin tayo ang Hatasu Electric Bike.
Magkano po yung ganito kaya?
Ayan, fifty-nine thousand nine hundred ninety po.
fifty-nine thousand. So, yan po yung mayroon tayong nagustuhan na e-bike. So, ang halaga niya po ay fifty-nine thousand.
nine hundred ninety.
Ayan po. fifty-nine thousand nine hundred ninety. Yan. So, titingnan natin yung kanyang
Bali yan tayo, just in case i-purchase na po natin, i-assemble po yan ng technician.
ayan. So,
So, hindi pa totally naka-assemble siya, as a display pa lang po talaga.
so yan si Kuya, si nag-assist.
Hi po, I'm Mark Angelo from F C Sapang Palay one Robodizer.
Yan.
Good morning po sa inyo.
So, ayan guys.
Ayan po. So, explain ko po sa inyo yung aming Hatasu electric bike. So, ito po is uh, three wheels, tapos meron na po siyang kasamang uh, pinaka ano, nakatabi lang cover. So, rechargeable na po siya. Uh, from price po na fifty-nine thousand nine hundred ninety. Ayan. Dalawa po yung available. Available din yung parang tricycle. Now, thirty-eight thousand five hundred fifty. O, in case po ipapurchase natin siya, yan na po siya isi-set up ng technician natin. Para magamit nyo na rin po agad.
So ayan guys, uh, meron tayong nagustuhan. So ngayon babalikan natin dito. Mga three weeks balikan natin. So ayan, ikot muna tayo ngayon dito sa speaker na gusto kong bilihin dahil para
Speaker, uh, tayo, uh, ask lang kita kung anong speaker ba ang gusto mo, anong size.
hmm,
Meron tayong D eight, D G, D twelve, D fifteen.
hmm,
So, party box ba yan tayo o ampli speaker?
di yung para sa paggagamit ko sa pagtitinda ng taho.
Pagtitinda. Maliit lang ba tayo o malaki na?
Yung medyo maliit lang.
Medyo maliit. Ito po, available naman po dito.
Okay.
Kati. Baka dandruff yan.
So ayan, nandito tayo ngayon guys at
Mag Head and Shoulders every day. Prevent dandruff and kati from coming back. So you're up to one hundred percent dandruff-free every day. Head and Shoulders.
Ito tayo, available po sa amin to, Crown. Naka-promo po siya. Cash discount po ng one thousand. So, ang regular price po is S R P six nine nine nine. Ma-avail po natin siya ng five nine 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 with one mic free na po yan, ha.
laki.
Hmm, malaki na yan, tay.
Oh.
So, hanap pa tayo na mas maliit.
So, meron kang mga kami twelve. So, for tatay, yung pinakamaliit namin is ito na. Mark, shoutout mo muna kami, Mark. Ah, shoutout para sa lahat ng dicer ng Sapang Palay one. Promoter Jerome, Tonic, ayan, napakasipag niyan, the best yan. So, ito po, available sa amin ng Extreme. Ah, ang price nito, kung di ako magkakamali, is nasa five thousand something. Di eight na po yan. May kasama na rin po itong mic. Ayan. May ilaw na rin po siya.
Yan, tayo.
Ayan. So, sa sounds naman tayo, meron naman akong U S B para ma-check natin yung sounds. In case maibigan mo, it's available po siya dito sa Sapang Palay one.
Kano yung price na?
Nasa five thousand forty-nine po.
five thousand forty-nine. So yan guys, meron tayong
Extreme Party Boxer. Yan, pinaka-cool sa kanya. So, parte na yung pinakamaliit natin na party box.
so meron tayong babalikan dito next week sa pagsahod natin. Ito po yung akin nagustuhan. So gusto kong bilihin. Kaya sasabay ko na yung e-bike. Okay, babalikan ko na lang kuya pag, pagsahod ko ngayon na ngayon na ano twenty-one, twenty-two.
Apa. Okay po, sige po.
Ito.
Marami pong salamat, tatay. So, muli, ingat po.
Okay.
God bless.
Panoorin, panoorin mo ito kuya kasi editin natin ito.
Ah, sige po.
May, magiging artista ka na rin.
Thank you po, thank you po. <laughs> Thank you po.
Ito po.
Sige, tatay, pag ano na lang pagbalik niyo po.
Ito.